Nirerespeto ng mga mambabatas ang ginawang pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte bilang miyembro ng gabinete, kalihim ng Department of Education at Vice Chairperson ng N T F ELCAC. Ayon kay Bukidnon second District Representative Jonathan Keith Flores, sa ngayon, hindi naman ito nangangahulugan na agad nang mapapabilang sa oposisyon ang vice-presidente. Lalo pat hindi naman niya idinitalye ang dahilan ng naturang hakbang.
It's a political move maybe, no? But uh, one thing is for sure, no, it, uh, it will uh, give the Vice President uh, the leeway to speak what's truly on her mind.
Ganyan din ang pananaw ni Santa Rosa City, Laguna Representative Dan Fernandez. Paniwala ng kongresista, nananatili pa rin naman anyang nagkakaisa sina V P Sara at Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanilang hangaring mapaunlad pa ang bansa.
I think uh, lahat naman tayo may kanya-kanya reason and uh, we have to respect the decision of the Vice President. Marami naman ganyan eh. Some, ano, di ba, uh, they come and go, no? Yung mga political appointments. And uh, tayo naman dito, uh, all we have to do is to uh, legislate. So hindi naman kami maapektuhan sa aming trabaho.
At sa ngayon, hiling naman ni Albay First District Representative Edcel Lagman, sana'y karapat-dapat at may sapat na karanasan ang opisyal na papalit kay V P Sara bilang kalihim ng Department of Education. Sa Senado naman, naglabas din ng pahayag ang ilang opisyal ukol sa issue. Ayon kay Senate President Francis Escudero, iginagalang niya ang pasya ni V P Sara at hangad niya ang ikabubuti nito sa kanyang patuloy na pagsisilbi bilang vice-presidente. Si Senadora Imee Marcos naman, iginiit na hindi kailanman magmamaliw ang kanyang pagmamahal at paniniwala sa ikalawang pangulo. Dahil iisa lang naman daw ang hangad nila at ito ay walang iba kundi magwagi at magtagumpay ang bansa. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.